Po ang reaction ng mga netizens sa paghingi nga ng or pagbigay nga ng public apology na itong si Labador sa mga taong sinagasaan niya, sa mga taong binatikos niya ng todo-todo kahit wala namang kabati-batikos sa mga ginagawa nila. Katulad ni Ogie Diaz, katulad ni uh, Michael V, katulad ni Vice Ganda syempre at ni Ayon. Yan po ang mga malalaking personality na binatikos na itong si Labador. Uh, napakaliwanag naman kung ano yung intention niya eh, 'di ba? Maging bida siya. In a way na ang paraan niya ay maging kontrabida. 'Di ba? Na, na, nakuha niyo yung ibig sabihin, gusto niyang lumaki ang kanyang platform, gusto niyang makilala ng lubusan at maging sikat. Pero negatibo ang kanyang ginamit na paraan. Naging kontrabida siya at inatake, siniraan, binatikos ng todo-todo ang mga taong wala namang ginagawang masama. Ayon. Naniwala siguro itong si Labador na marami na ang pasama ng pasama sa ating mga kababayan, lalo na po yung thirty-one million. So inisip niya na itong paraan na ginagawa niya na ito ang pinakamabisang uh, way para siya ay lalong makilala sa social media. Eh nagkamali. Hindi. Dahil yung thirty-one million, hindi naman totoo yan eh. Totoo na may mga masasama tayong kababayan, pero pag ang nakita ng mga masasamang tao ay kasamaan din, identified yan eh. Ma-identify nila yan. Kahit gaano kasama ang isang tao, pag nakakita yan ng isang kasamaan, hindi, hindi yan magugustuhan ng kahit sino, mabuti man o masama yung taong makakakita ng aksyon ng isang tao. So yung ginawang yun ni Rendon Labador na pag-atake niya, nako, mali. At sana huwag talagang gayahin niya ng mga netizens, ng mga kababayan natin na gustong pasukin ang social media at magkaroon ng malaking platform. So yun, may public apology na daw at ang si Labador. Pero sabi nga ng mga netizens, sana inisip muna niya yung kanyang mga binitawang salita, yung kanyang mga ginawa, yung kanyang kanigahan, yung kanyang pagiging kontrabida, at pag-atake nga sa mga personalities na nabanggit natin. Sana inisip niya muna yon. Dahil one word can cause an argument. Patawarin ka man ng mga taong yon, pero naandun na eh, nakaukit na yung uh, ginawa mo. Hindi man nasaktan ng todo-todo yung mga binatikas mo dahil alam nila sa sarili nila na hindi naman totoo yung pinagsasabi mo. Pero yun nga, nasa isipan na nila, tatandaan nila na once, once etong si Labador, sila ay inatake ng todo-todo. Yung patawad, madali yan. Okay? Pero hindi kayo, um, or wala nang madidevelop sa inyo na magandang relasyon. Siguro, kapatawaran lang, hanggang doon lang. At yun nga, sabi ng natin ano, kawawa ang Pilipinas pag makabalik etong si Rendon Labador sa social media. Naniniwala ako dyan. Okay. Mas, mas negatibo kasi. Kung yung mga, kung yung mga pinupuna natin si Labador na kuno nga ay um, naaapektuhan ang mga kabataan natin, halimbawa sa It's Showtime, kung yung mga yun ay totoong nakakasira sa, sa mga kabataan, Um, malabo ring isipin ng mga nag-iisip, ng mga kababayan nating nag-iisip ng tama. Dahil ang totoo niyan, yung ginagawa mismo ni Labador ang may masamang epekto sa ating mga kabataan. Kaya nga sinabi ng mga netizens, oh, kawawa ang ating bansa pag naandyan at makabalik sa social media ang mga katulad ni Labador. Ibig sabihin, walang puwang si Labador sa social media dahil wala namang totoong advocacy ang mga katulad niya eh. 'Di ba? Ang ang intensyon ay maghasik ng ano, ng ng hate at mag-spread ng disagreement sa mga kababayan natin, sa mga netizens. Kaya totoong walang puwang ang mga katulad ni Labador. Kung etong paghingi ng or paglahad niya ng public apology sa mga sa mga sinagasaan niya ay isang paraan para siya ay makabalik, <laughs> malayo pa po ang lalakbayin niyo. Hindi lang po public apology. Dapat makita ng taong bayan na ikaw mismo sa sarili mo ay nagbago. At ikaw mismo sa sarili mo ay may magandang hangarin para sa ating mga kababayan.